Grabe yung putik oh. Ayan, nililinis pa nila hanggang ngayon. Ayan na pala. Ayan guys, so andito tayo ngayon. Papunta tayo sa yung bibigyan ni Tita Mel ng groceries. Andito ako sa bus. Ayan. So, ayan. Ayan, nag-aabang kami ng sasakyan. Ayan, ang haba ng pila.
Ayan na, Tita Mel, ah, yung pinad- pinadala mo, yung binili na namin.
Ayan. <laughs> Ayan, Tita Mel. Ayan, yung buong yan. Di, joke lang. Mahal na mga bilihin. Kaya bang bitbitin yun? Ala, ganyan lang. Hindi ka mahirapan magdala. May eco bag kayo, kuya? Ayan, papunta na kami kay Flora May, Tita Mel. Dito na kami sa bus. Bababa daw kami sa Saint Peter. Kuya, anong masasabi mo sa bagyong Ulysses?
Sana kahit kami binagyo, Tita Mel. Baka naman, Tita Mel. Maawa ka, Tita Mel.
Bakit may kasamang pata? Marami pala kayong branch nito, ate, no?
Dito sa ano, Marikina, wala ako lang. Uh, Angono, meron din.
Opo.
Eh, Binangonan meron.
Ayan, Tita Mel, nandito na po kami sa may Saint Peter.
Ayan o pala, oh.
Hindi yan. So, ayan yung Saint Saan yung Saint Peter dyan?
Ah, Saint Peter.
Saan? Doon?
Ayan, um,
Ayan. Ito po yung lugar na ah lugar nila Flora May ba? Ito po yun, Tita Mel.
ah, Flora.
Ayan. So, pupunta na kami ngayon doon. Nandito lang kami sa Tawid. Ayun yung Saint Peter doon.
Ayun, ang daming tao, oh. Ah, mga relief.
Ayan. Nakasakay kami sa ano.
Ayan, kumukuha sila ng relief. Ayan, mga nabagyo. Ayan, ginawang ano, evacuation center yung school.
Ayan, ipakita mo yung grocery namin. Ayan.
Ito yung grocery. Ayan, ang kapal ng putik pa rin dito.
Ito yung ano, binaha ng ito. Eh, binaha nga siguro ito kasi. No? Wala palang makapasok na sasakyan doon, kuya. Bakit nalubog to ng gusto, kuya, nung nagbaha?
Ito po yung mga nalubog talaga.
Oo nga, oo, lubog.
Ito mga kotse, oh, sariwa, oh.
Ayan, oh, tingnan mo din.
<clears throat>
Oh, grabe pala, no? Ayun, ipakita. Ano, grabe pala talaga, no?
Wala namang mga nasawi kuya, na namatay.
Eh, wala naman yata.
Ang putik pala, no? Ah, tingnan mo doon sa kabila.
Hindi kaya.
Kailangan daw maglakad pa hanggang dulo. Ala, ika nga, i-video.
Palabasin mo na lang siya.
Ika, i-video ko muna. Ayan, ito po yung ano, Bayabas. Barangay Bayabas. Ayan, hindi pa nahakot hanggang ngayon. Ito sila yung mga binaha. Ayan, doon kami papasok, Tita Mel. Sobrang maputik. Ayan, so ito yung binaha ng bagyong Ulysses. Lahat sila, ayan oh. Yan, inabot yung mga bahay na matataas na yan. Ayan. Ayan sila kuya, naglilinis pa lang hanggang ngayon. So, ayan. Pupunta kami doon. Doon kami pupunta. Paano kaya kami pupunta? Sobrang maputik. Tita Mel, ang putik pala. Walang makakapasok na sasakyan. Ayan oh, may tubig pa. So, ayan yung mga truck na naghahakot ng basura. Kasi hindi pa rin nahakot yung mga basura dito. Ayan yung bahay na yan, oh. Abot yan. Yan, yung taas na yan, abot yan sa tubig. Yan, yan. Yun, papunta dun. So, ayan, walang ma, ano. Maghahatid kami ngayon ng grocery yung binigay ni Tita Mel. Ayan, ayan po lahat yun. Ihahatid namin doon. Ayan. Ihahatid namin doon kay Flora May. Kasi grabe ang grabe ang paglubog ng bahay nila dahil doon sa bagyong Ulysses. Ayan oh. Hanggang ngayon di pa rin nalilinis.
So, inaantay pa namin yung pupuntahan namin kasi hindi namin alam ang bahay. Hindi naman kami makadaan kasi yung mga dumadaan doon, naka...
Mm.
Kuya, hindi pa pwedeng pumasok doon? Mataas pa rin ang tubig doon?
Sa dulo ka ba?
Opo, ayan po ba yung Barangay Bayabas?
Ay, ang tambak, ang mga ano pa tambak doon, pampiatas pa, dulo. Kaya nga ginagawa ng tsuki, inaano nga ng mga tao na para, oo.
Ah, ta na ano pa, tambak pa? Wala pa talaga.
Pero, pero kay baka yung ibig sa, sa side, baka nakuha na, nalinis nila yung side, yung gaano, pwede ka na dumaan doon.
Oo. Hmm.
Oh, medyo okay na siguro yung daan doon. Sa, sa dulo.
Grabe pala talaga, kuya.
Oo, oo, oo.
Lubog yan lahat yung bahay na yan.
Buti nga nakadkad na eh. Kung, yung, kung hindi nakadkad yan, ang taas nga, mga yan, mga ganyan, ganyan ano yan. Buti nga nakadkad na.
Hmm. Pero yan, ina inabot yung mga bahay na yan, yung mataas na yan.
Oo, kalahati sila.
Ah, ganun?
Mm.
Grabe pala talaga.
Kaya nga, para kami naundoy.
Oo nga, no?
Oo, hindi man na ano, pero malaki na undoy, pero pag kami ganyan, undoy na labas nun, para kami naundoy din.
Kaya nga, kasi grabe.
Mm. Kaya ganyan ang sistema dito. Kaya nga pagyaman namin, kukuha kami ng tagalinis pa rin.
Oo.
<laughs> Hindi, hindi lilipat.
Salamat, kuya, ha.
Salamat na ito.
Salamat po.
Uh.
Oo, kanina pa. Kasi alam mo, sumakay kami ng ano.
Hindi, dyan, dyan kami sa kabila.
Ah, doon. Akala ko dito.
Hindi, mahirap dyan.
Ayan, so Tita Mel, andito na po si Flora May.
<laughs> Hello, Tita Mel. Thank you so much.
Ayan. Ayan. Nagkita na kami. So, grabe pala ang putik dito sa kanila, Tita Mel.
Opo, dito, doon kami sa kabila.
Doon pala sa kanila. Ayan.
Thank you, Tita Mel.
Ayan. So, ito pala si Flora May.
Oo. <laughs> Ah, saan pa po kayo galing?
Ako si Daisy, kinse. Doon. Galing pa kami ng ano, Antipolo.
Ah, so dito kayo dumaan. Ano po sinakyan nyo?
Oo. Di, bus. Naka, sumakay kami ng bus na, yung sinabi mo na Pamontalban.
Abas. Oo, Montalban or San Mateo, tapos baba lang kayo ng ano, Saint Peter na no.
Oo. Oo.
Ah, yun.
Peter. Tapos doon, sumakay kami ng padjak.
Oo.
Kasi, an,
Ah, ah, oh, hindi ko rin alam kasi nilakad ko lang kanina, maaga pa kasi kayo.
tapos ang sabi niya, hindi daw pwede na idiretso doon.
Pumasok, mm, ganun, hanggang diyan lang.
Oo, kasi hindi pa pwede. Oo.
Kaya ano, doon pa po, sa kabila.
So, saan ang bahay niyo? Ah, sige, punta tayo kasi gusto ni Tita Mel makita tapos video.
Oo, sige. Oo, malinis na nga doon eh.
Oo.
<laughs>
Ah, sige.
Ano ni Kuya, oh.
Sobra.
Oo, sabi din ni Kuya.
Hanggang bubong talaga. Buti nga, inuna nila yung gitna eh. Para ano, yung gilid.
Ayan, nag, nag, naglinis daw siya pero ang linis niya.
Oo.
Ayan, nakakanapo.
<laughs> So, ito Tita Mel, papunta na kami sa bahay ni Flora May.
Naglalaba ako.
Ayan, dala na nila yung grocery. Ayan.
Naglalaba ako kaya
Bit-bit ni Arcia.
Inabot din yan?
Tsaka si Flora May.
oo, meron sa loob kasi malinis na yung loob eh.
Ayan.
Nakapag, nakapag-charge.
Walang makapasok na sasakyan daw.
Di pa, nagbaon lang ako galing sa biyenan ko.
Kasi ano, inaayos pa yung mga putik, mga basura.
Walang kuryente.
Ayan. So, ito, binilha mga grocery. Bigas.
Sa Amerika, okay ito.
Okay, okay naman. Mga trabahante mo.
Grabe. Grabe yung putik, oh. Ayan, nililinis pa nila hanggang ngayon. Ayan na pala. So, dito pala ang bahay ni ate. Ayan, naglilinis sila. Ayun. Ayan, grabe yung putik, oh.
Saan si ate?
La, sana ba yun? <laughs>
<laughs> Malinis na.
Ayan, so ito na pala ang bahay ni Flora May.
Oo. Nandoon yung mga ano, doon yung gamit namin sa taas, pinatong. Kumain na kayo?
Ikaw kumain ka na?
Opo. Pero mag-aano ako, magsasaing.
Hmm.
Agoy, nanigarilyo pala siya <laughs> kaya pumunta doon.
Ano, kasya ba sa inyo to? Magsasaing ako. May konti pa akong kanin doon.
Ayos na yan.
Pwede na. Pwede na yan, te.
Pwede na? Sorry talaga ah.
Ito si Flora May.
Wala po kasi akong, ano pa dito, kuryente. Wala pa akong kuryente dito.
Laramie Quiboloy?
Sa
Ha?
Apelyido mo Quiboloy?
Dabuko.
Ay, akala Quiboloy.
Ang Ibuloy. Ano ba yan? Parang bagyo naman yung Ibuloy.
Kala ko Laramie.
So ito yung ano, hanggang taas yung tubig.
Hanggang taas. Andun. Videohan mo din doon hanggang taas. <laughs> Dito ka dumaan.
Grabe pala, no?
Halika.
Laramie Quiboloy.
Samahan kita. Halika dito, dali.
<laughs>
Puro gamit, puro sinampay. Wala nga akong naiwan na gamit. Ito lang talaga yung binigay ng biyanan ko na speaker. Ito lang naisalba ko yung T V ko. Wala na talaga.
Hala, grabe.
Sirang-sira na talaga. Wala no. Hindi ko na maayos.
Nako.
Wala na talaga.
Sayang.
Hindi na, hindi na daw ito gagana eh.
Ayan yung T V. Sayang naman.
Oo, oh, T V. Wala. Hindi na daw ito gagana oh. Laki pa sana to. Wala. Ito lang naisagip ko. Yung speaker ng biyanan ko, yung washing, tinapon ko na kasi nasira. Dryer lang.
Hanggang dito yung tubig.
Hanggang dito po oh.
Saan kayo pumunta?
Sa biyanan ko. Hanggang dito yung tubig oh.
So hanggang dyan daw yung tubig.
Second floor na to, no?
Oo, second floor. Hanggang dito. Yung dalawang bahay na yun, di na maayos. Wasak na yun kasi isang galaw na lang nila, babagsak yung bahay nila. Andyan sa tapat namin.
Ganyan. Kaya,
Buti ang bilis mong nakapaglinis.
Oo eh.
ano, limang tao yung tumulong sa akin. Sila Margarita. Silang tumulong sa akin.
Ah, pumunta sila dito.
Mga kaibigan niya, hmm, yung sila tumulong sa akin.
Mm-mm.
Tapos nagdagdag lang yung pinsan ng asawa ko na dalawa, yun ang pumunta dito na lalaki.
Mm.
Yun ang nagbuhat ng, nagbaba na naman kami ng mga gamit. Tapos inuna namin yung taas para yung matapos namin malinis, inakyat.
Dami, dami siguro namatay, no?
Wala, so far, wala namang nabalitang namatay.
Wala namang namatay. Buti naman, no?
Yun lang, sa awa ng Diyos, walang namatay.
Buti naman kung gano'n.
Okay lang mga gamit, wag lang mamatay.
Mm-mm. Sabi ko nga, yun, hayaan mo na yung mga gamit na importante, buhay tayo.
Oo naman.
Mm-mm.
Gamit lang, mapapalitan naman yan.
Oo.
Mm, mga ilang years, may trabaho ka lang.
Sabay, pwede rin naman palitan ng tao, di ba?
Hmm.
Buang. Kilala mo ba to?
Hindi nga eh.
Siya si ano, yung
Si...
Ano?
iCrapat Vlog, iCrapat,
Ay, ah!
Ah.
iCrapat T V sa ano, yung channel niya.
Ah, di na kasi ako nakapag, ano. Di na ako makapag, uh, ano nga tawag nito?
Hindi, sanay-sanay naman na ako.
Makakapagpanood ng L S kasi tingnan mo naman yung cellphone ko, basag din.
Oo nga, no?
Hmm. <clears throat> Wala din. Di rin ma, ano, sagip-sagip. Hmm. Kain muna kayo.
Ikaw, kumain ka muna.
Tapos na. Tapos na ako. Yung nilalaban ko, yung bedsheet namin, tsaka yung kumot, tsaka kortina.
Mm.
Yun na lang.
Ayan guys, yung mga kukuha ng relief goods. Ayan yung mga tao. Ano po yan dyan, te? Yung namimigay ng mga relief goods? Ah, si Manny Pacquiao. Ah, umalis na. Ah, okay. Pero marami naman pong nabigyan. Ah, ganun.
Yung, yung mga nabahaan, wala.
Yung sa loob lang.
Sa loob lang.
Hmm.
Wala man lang dapat. Si Kapitan niya, dapat inisa-isa niya yung... Oo. I-inform niya yung presidente. Tapos sabihin, lahat ng nabahaan, magpa-I D. Hindi yung ano.
Pumunta pala si ano. Pumunta pala si Manny Pacquiao. Kaso lang, ang nabigyan lang yung sa loob. Ayan. So, pumunta pala si Manny Pacquiao dito. Binigyan sila ng uh, mga relief goods. Ayan, dyan, dyan sa loob.